Good afternoon guys! Sa today's video nga po ay magpapakain po ako ng eggshell. Hugasan po muna natin ito. Make sure din po na malinis din po. Hugasan po muna din. So, pagkatapos nga po pala itong hugasan, ayun nga po guys, so kumukulo na po ang tubig. Para po mawala po ang bakterya, salin na po natin. five to ten minutes po to eh. Para lang po sila nilagang itlog. Ito, ito na nga po ang pinakuluan na eggshell. So, papatuyuin po nat natin to. Tapos po, pagkatuyo po nito, i-blender na po na natin hanggang sa madurog. Ang mga benepisyo po nito sa Rhode Island Chicken, calcium, papa, pagpapatibay ng eggshells, pampatibay ng buto. So, eto na nga po ang eggshell na pin pinatuyo ko. Tapos, i-blender na po natin sila. Tapos, para po, ano, madurog. So, hindi lang po masyadong durog. Basta po yung maliliit lang po talaga. So, i-blender na po natin. So, ayan nga po guys, nasa loob na po sila. Oh.
So, eto na nga po ang dinurog na eggshell. So, ayan po sila guys, so, nadurog na po. Pero para din po silang powder, pero hindi po sila powder na powder. So, isasali na po natin dito. Ayan guys, so, ganun lang kadurog guys. So, ayan guys, oh. Kasama na po namin sa feeds para ipakain sa mga manok namin. So, ito na nga po ang eggshell. So, ihalo na po natin dito sa feeds. five hundred grams po ito. Ihalo na po natin. Yan po, oh. Pakain na po natin sa kanila. Ayan guys, oh, kinakain na nila. Huwag pong kakalimutan, subscribe po sa aking YouTube channel, Alyesha's Backyard Farm. Thank you po guys. Bye-bye. Ito na nga po ang Rhode Island Red Chicken. Ayan na po sila guys. So, ang tataba na po nila. Healthy po kasi sila eh. Kasi po nakakain na po sila ng eggshell. Malunggay. Yun din po ang healthy po sa kanila. Uy! <laughs>